Guys, dito po tayo sa resort, sa Athena. Ayan guys, alam niyo po ba na ang Athena Resort ay pinangunahan ng aking asawa? Siya po yung uh, nangunguna at nag-foreman dito po sa Athena Resort. Siya po yung naging foreman doon. Kaya po ipakikita ko, ipakikita ko po sa inyo kung gaano kagaling ang aking asawa. Proud na proud po talaga ako sa kanya. Naging foreman po kasi siya. Tara guys, tara. Ipakikita ko sa inyo. Come on, let's go!
Are you ready?
Tingnan nyo. Ayan po yung bahay na yan. Ayan po yung pinaka-hotel. Yan yung hotel. Kapag merong Bye!
Yung sa T V na ano lang yun sa pagbiyahe. Hindi lumakas yung
Bahala ka na pumatay. Ha?
Kaya ba ni tatay tulak?
Si Kato, siya ba nag
Ah, patayin na natin.